Fit to work, yun nga po yung hinihingi ko certificate, maaari po kayo sumali sa tupad. Pero pag kayo fit to work, ay pag kayo senior at binigyan kayo ng inyong doktor ng certificate na hindi na kayo maaaring magtrabaho kasi baka may nakitang mga komplikasyon sa inyong kalusugan, hindi po kayo pwedeng sumali. Kasi nga, ito ay pagtatrabahuhan niyo muna ang tupad bago po kayo sumahod. Ano po? Yan. So kung kayo po ay nasa mga nabanggit, qualified po kayo. So ano ba yung dahilan bakit may natatanggal? Ay qualified naman yung mga nandito. So unang-una, kung kayo po ay may asawa na nakapagtupad na pero hindi pa nakakalipas ng isang taon, hindi po kayo pwedeng sumali. Bakit? Ang programang tupad po ay isang miyembro ng pamilya kada isang taon. So ibig sabihin, kung si Mister pala ay sumali na sa tupad last year, sabihin natin December, ang isang taon po nun ay December din po ngayon. So ibig sabihin, ngayon, kung kayo ay ganun ang sitwasyon, hindi pa kayo maaaring sumali sa tupad. Hintayin niyo muna makaisang taon. Nagkakaintindihan po ba? So ibig sabihin po ng per family, ito po ay per pamilya, hindi po per bahay. So halimbawa, si anak, single, wala pang sariling anak, nakabukod. Pero yung inyong nanay ay sumali na or tatay, hindi pa rin po pwede kasi nga kayo ay per family, hindi po per bahay. So kasi binibigyan daan din namin yung aming mga kasamahan na hindi naman talaga nagpapakasal. So let's say po, live-in partner. So hindi sila kasal. Kung kayo hindi kasal at may anak na kayo, so pwede kayong sumali kahit kasali ang magulang nyo. Kasi nga po, meron na kayo sariling pamilya. So, so uh, alam naman natin, karamihan na ngayon na may uh, anak na ay hindi pa kasal at nakapuder pa din sa magulang. Magkakasama pa rin. So kung tayo ay per bahay, paano naman yung pamilya nun, di ba? So do, kaya nilagay per family. Kung may sarili ka ng pamilya, pwede ka. Ano po? So malinaw po ba? So yun yung unang dahilan kung bakit natatanggal ha. So kung alam nyo na sa ngayon na inyong asawa, o kaya anak, o kaya nanay at tatay ay nakapagtupad na at di pa nakakaisang taon, kayo po ay hindi makakasali. So pangalawang dahilan, kung kayo ay may regular na trabaho. So halimbawa kayo ay manager na, nandito po kayo sa tupad, hindi po kayo pwede. Kasi ang ating programa ay sumasaklaw po sa ating mga disadvantaged worker or yung kulang yung kinikita. Nagkakaintindihan po? So pangatlo, kung kayo po ay government employee or barangay officials, hindi rin po kayo pwedeng sumali sa tupad. Kasi baka mamaya, Si Kapitan, pero wala naman po pinatakpan, ay sumali. So hindi po pwede. Ano, basta kayo barangay officials or government employee, mapa-J O man or contractual, hindi po kayo pwedeng sumali sa tupad. Kasi po, ang ating government employee, mga barangay official, sila yung na magbibigay ng tulong. Hindi po tatanggap na tulong kasi nga meron tayong mga kababayan o kasamahan na nangangailangan talaga ng ganitong programa. Nagkakaintindihan po? O kasunod na, bakit sila natatanggal? So, para naman po ito sa mga senior. Inuulit ko po ito ha. Kung kayo po ay hindi nabigyan ng fit to work ng inyong doktor, dahilan din po yun ang pagtanggal sa inyo. Ibig sabihin, sinasabi ng doktor natin na kayo ay hindi pwedeng magtrabaho. Nagkakaintindihan po? So, yan po yung mga dahilan kung bakit kayo natatanggal. At karamihan po dyan ay yung mga nakasali na ang asawa at hindi pa nakaka-isang taon. So, malinaw na kung bakit kayo natatanggal, ano? So, wala namang masyadong tanong. Okay na. Kung kayo po ay hindi qualified at alam nyo na, pwede na kayo mamayang umalis pagkatapos ng orientation. Kaysa naman po, hintayin nyo pa yung tawag ng pangalan nyo. Tapos sa unahan, maghintay kayo matagal, sasabihin din naman na hindi kayo qualified. So sayang naman po yung oras. Ano? Imbis na kayo, halimbawa, nakapamasada na, edi nakakit, nagdagdag kita na. Ano po? So isa pa, para naman po sa mga kahalig, kayo po ay hindi pwede. Bakit? Kasi nga po, kailangan yung mismong benepisyaryo na nakalista ang a-attend at pipirma na dokumento. So okay na po ba? So para sa mga kahalig, hindi po kayo pwede. So alam na po ba ang mga dahilan ba't tayo, matat- tayo natatanggal? Okay na? Proceed na po tayo sa iba. So ano ba ang makukuha niyo dito sa tupad pag kayo ay pumasok or na-qualify? Unang-una po, bibigyan po kayo ng insurance. So itong insurance na ito tinatawag na Group Personal Insurance or Group Personal Accident Insurance. So kayo po ay may insurance na. So ito pong insurance na to ay tatagal na isang taon. Buhat po sa unang araw na pagtatrabaho ninyo sa amin. So halimbawa, pinagtrabaho na kayo ng September tenth. Halimbawa lang ha. So ang isang taon nun na inyong magagamit ng insurance ay hanggang September tenth next year. Yes po, hanggang next year, isang taon po yan. So ano-ano ba itong insurance na makukuha nyo? May dalawang klase. Una, medical insurance. Ito yung para sa mga maaaksidente. Take note po ha, aksidente na hindi naman nahantong sa grabe. So halimbawa, nagtatabas ka.
Bigla mong aksidente, uh, natabas yung katabi mo. Pero huwag naman sana. So yung ano mo, magpapamedical ka. Lahat po ng original, resibo, report sa barangay, kasi nire-report yan sa barangay, lahat po ng original copy, ibibigay niyo po sa amin. So magkano makukuha niyo dito? Ito pong accident na to ay mayroong maximum na limang libong piso. So halimbawa, yung gastos mo sa ospital ay five thousand one hundred. Magkano po makukuha nyo sa insurance? limang libo. Para naman pag four thousand lamang, magkano makukuha nyo sa insurance? four thousand lamang. Kung ano po yung nagastos nyo, yun din yung babalik sa inyo. Kaya po nahingi kami ng mga original na resibo na nagastos ninyo. So nagkakaintindihan po ba? Yun. Pangalawa, aksidente naman na humantong sa kamatayan. So meron po tayo dito makukuha fifty thousand para sa ating death, ten thousand sa bereavement, sa total na sixty thousand pesos. So sino po ang gusto kumuha ng sixty? Oh. At nang may schedule. Schedule natin yan. Ayun. So sino ba ang kukuha nito? Ay namatay na nga. Ano? Yun ang tanong. Diyan po papasok yung hinihingi namin dependent. Kaya pinalalagay namin yung magu-, ay, yung asawa, magulang, or living partner. Kasi po, sila po yung pwedeng mag-claim. So kasi meron iba, ang nilagay na dependent ay two years old. Makakapag-asikaso po ba yun ng mga papel? Katulad ng mga death certificate, mga ganyan, hindi po, di ba? Kaya po hinihingi namin yung inyong mga asawa or basta kamag-anak nyo na eighteen years old pataas, yung makakapag-asikaso na ng mga papel ninyo. So ang inyong dependent na pinasa nung nakaraan ay mga two years old, bata pa, seven years old, papalitan po natin yan mamaya sa interview. Huwag po kayo mag-alala. Okay na po ba? So lahat ng yan ay makukuha nyo na libre. Wala po kaming babawasan dyan sa inyong sahod. Libre po yung ibibigay sa inyo. So kahit matapos ang sampung araw na pagtatrabaho ninyo sa amin, kayo pa rin ay covered ng insurance kasi isang taon po yan. So halimbawa, kayo ay naaksidente pero kayo ay lango sa alak or droga, hindi po kayo mako-cover. Tandaan niyo po ha, pag kayo naaksidente pero lango kayo sa alak o droga, hindi po kayo covered ng G S I S o yung insurance ninyo.
Okay po ba? So yan. Ngayon po, nabanggit ko na rin, trabaho. Kayo po, mga nandito, yung sasali sa tupad, kayo po ay magtatrabaho para sa amin. Ito po yung nakikita natin sa labas. Di naman po lingid sa kaalaman ng iba na may nagtutupad. Ito po yung nakikita nyo nagwawalis minsan sa mga kalsa-kalsada. So ngayon po, ito po ay may trabaho talaga. Sampung araw straight, linggo lang po ang magiging pahinga. O kaya, kung may holiday. Ano po? So straight po yan. Kung kayo ay mag-start ng Monday, dire-diretso hanggang Sabado, pahinga ng linggo, diretso ulit ng Monday, hanggang makasampung araw kayo. Nagkakaintindihan po? Ilang oras naman? Ito po ay natagal ng, ng apat na oras kada araw. So magtatrabaho kayo sa amin kasi minsan ang ginagawa nila, alas sais pa lang ng umaga, nagsisimula na. Kasi nga, alam naman natin, nung mga nakaraan, mainit. Ano po kaya maaga sila nagsisimula? So sa pagtatrabaho niyo po sa amin, meron po tayong documentation na tinatawag. Ito po ay pagpipicture kung ano po ba yung talagang ginagawa niyo. So unang-una, dapat may picture po muna kayo ng inyong lilinisin. Kung kayo ay naka-assign dito sa sityong ito, halimbawa lang ha, ano ba yung inyong lilinisin? Pipicturan. Pangalawang picture, habang kayo ay gumagawa. Ibig sabihin ng picture na to, kung anong pinagawa sa inyo, let's say kung pagwawalis, pagtatabas, in action dapat yung picture. Nakikita dapat sa picture kayo ay nagtatabas or naglilinis. Hindi po yung nakapost. Ano? Yung nakikita naglilinis kayo. Yan ang pangalawang picture. Pangatlong picture, ano ba yung naging resulta ng inyong paglilinis? Ito ba marumi pa din? Hindi naman nagalaw. So, syempre, yung maayos na. Ano? Yun yung pangatlong picture. So, nagkakaintindihan po. Araw-araw po iyan. Hanggang maka-sampung araw kayo. Nagkakaintindihan po ba? So, para naman po sa mga hindi makaka-attend ng paglilinis, damay-damay po yung inyong papel. Kasi isang pondo po kayo. So, ibig sabihin kung meron po sa inyong hindi nakapaglinis agad, madedelay po yung inyong papel or yung sahod. Kaya pakiusap na po. Kung kayo po ay may kakilala na talagang kasali at nag-i-start na kayo maglinis, sabihan nyo na. Kasi baka hindi lang nasabihan ng ano, kasi ang dami ninyo. Para hindi po kayo maapektuhan lahat. Nagkakaintindihan po? Magkano naman ang sasahudin ko? Yan ang mga laging tanong eh. Magkano ang araw? Alam niyo po ba?
Walang may alam? So yung araw po ninyo ay five hundred twenty. So sa loob ng sampung araw, meron kayong five thousand two hundred. Yan po ay sahod na malaki para lamang sa apat na oras. Ano? Apat na oras ka magtatrabaho sa isang araw, meron ka na agad five twenty. So siguro naman po, makakapagsigurado tayo makapagtrabaho tayo. Ano? Huwag na po tayo ma uh, liban-liban pa. Kasi malaki na nga po isasahod ninyo. Para sa nag para doon sa mga nagtatrabaho walang oras, mas mababa pa sa five twenty ang sinasahod kada araw. So yun. Nagkakaintindihan po ba? So yung five thousand two hundred, wala po niyang babawasin na. So ano ba ang susuotin nyo pag kayo ay nagtatrabaho? Kasi hindi naman ano, alam naman natin pag na, na-identify agad natin kung tupad yun. Meron silang suot na long sleeve na red at white, sombrerong pula. Ano, yan po, mga equipment na yan, ay ibibigay din sa inyo na libre. So lahat po ng ibibigay sa inyo ay libre. Wala pong bayad kahit yung tupad I D. Kung sakali man meron pong humingi o magpabayad para sa tupad I D o sa ating mga susuotin o P P E, kayo po ay pwedeng dumulong sa ating partner, sa ating satellite office ni Kong J J Suarez. Ano po, o kaya magrenta po kayo sa opisina namin. Alam niyo po ba kasi matatagpuan ng opisina ng DOLE? So ito po matatagpuan ay sa Lucena City, Grand Central. Madali na pong ipagtanong doon. Basta kami po ay sa taas ng S S S. So yan, pwede kayo mag-complain po. Ano po? So yan ang pong makukuha niyo pag kayo ay napasali sa tupad. Nagkakaintindihan po ba? Ilang araw po kayo magtatrabaho sa amin? ten days. Ilang oras kada araw? Ayun. Trabaho ka, hindi chismis. So yun. Ngayon, alam niyo, alam niyo na niyo makukuha. Alam niyo na rin yung qualified at disqualified. Ano, siguro naman po makakaasa kami na alam niyo na sa sarili niyo bago kayo pumunta sa unahan kung kayo ba ay pasok o hindi. Para hindi tayo tumagal. Yun. Kasunod, ito yung mga tanong kanina mga senior. Pwede po ba kami mauna? Hindi po po pwede. Pero, kung kayo po ay alam niyo sa sarili niyo na mamaya pa matatawag, halimbawa po dito may letter Z, ano, pwede na po kayong umalis ng alas onse.
Ano kasi yun ang oras na dating ng doktor. Wala naman po kasi nadating na doktor ng alas otso. So, pwede naman po kayo umalis na, bumalik na lang. Tatawagin pa rin namin, namin kayo kahit kayo ay nakaalis na. So, pag bumalik kayo dito, i-check namin kung sino yung mga hindi pa na-interview, tatawagin pa rin namin kayo. So, wala pong magiging problema. Okay na po para sa mga senior? So, may mga katanungan pa po ba tungkol sa tupad? Ano ba tanong, sir? Yun. Ang tanong ni sir ay saan daw po ba ruta ng pagwawalis? Ito po ay ibibigay sa inyo ng inyong mga partner L G U or ating mga partner na mga barangay. So kung saan po kayo i-destino, doon po kayo pupunta. Kasi ang dami ninyo po. So baka po yun ay hatiin per barangay. Kung saan po kayo i-destino ng inyong coordinator, kung saan inyo paglilinisan, doon po kayo pupunta. Okay na po? So yun, mahalaga dapat alam niyo yan ha, para alam niyo kung saan kayo pupunta. Okay na po ba? Naiintindihan na ba? Sino po ay may tanong? Wala naman. Ngayon po magpuproceed, ano po tanong sir? Kung pwede daw mag-proxy habang nagwawalis, hindi po. Ganun po din ang ibig sabihin namin, kaya humihingi kami ng fit to work sa senior. Kasi yung mga senior natin, minsan hindi na makapagtrabaho. Kaya po nahingi kami ng fit to work, ibig sabihin, makakapagtrabaho pa sila. So, pero hindi naman natin maiiwasan para sa mga senior yun, kayo ay hindi makakapagtrabaho. Pwede po para sa senior natin, o sa case lang po na hindi talaga makakapag, makapagwalis ang hali. Pero, hindi dapat buong ten days. Kasi hindi naman po tatagal siguro ng buong ten days ang inyo uh, mga sakit-sakit, ano po, halimbawa may rayuma, siguro dalawang araw hindi makakapagtrabaho, pwede po sila kahalig. Ano? So hindi naman natin inaano yung mga senior. Pwede naman po. Pero huwag naman buong sampung araw. Okay po? So may katanungan pa po ba? Mas maganda yung nagtatanong para ano, alam nila. Alam kong nakikinig sila. Okay na. So ngayon po, puproceed tayo sa kasunod. Mamimigay po kami ng sinumpaang salaysay. Ito po yung papel na ibibigay sa inyo ngayon. Kung wala po kayo nito, hindi kayo makakaproceed sa interview kasi hinihingi namin yan. So magbibigay po yung ating kasamahan ng papel. So kailangan po, i-check nyo mabuti. Ito po ba ay baliktaran? Kasi yung papel na ibibigay dapat ay baliktaran. Pag wala pong nakalagay sa kabilang side, magsabi po kayo sa nagbibigay para mapalitan. Nagkakaintindihan po ba? O, i-check niyo po mabuti ha kung baliktaran. So bibigyan natin ng oras sa ating kasamahan para magbigay.